May pupuntahan pa tayo. Oh.
Pagkagalingan natin dito mga boss, pupunta naman tayo doon sa AMEYOKO Yokocho.
Pupunta na tayo ng ano, AMEYOKO Yokocho. Ah, paano ba bigkas sila? AMEYOKO Yokocho. Pupunta tayo doon mga mukhang matao din yung pupuntahan natin yung lugar. Ah. Marami, no? Naglalakad mga kasabay ko. Malapit na tayo. Sa kabila doon. Tangkad dito nasa unahan ko ah. Hmm. Sana oh. Pwede tumambay dito sa taas dito ah. Side trip muna tayo. Dito muna tayo. Para makita natin. Dito tayo sa spiral. Aha. Ito pala eh. Kita natin yung mga dumadaang train. Tayo, no? Diba? So, ayun yung pupunta natin. O, dito muna tayo. Ueno Station.
Karera ng dalawang train.
Dito na tayo sa AMEYOKO mga boss. So, lakad-lakad lang tayo dito, ikot-ikot tayo. Titingnan natin kung mayroon tayong mga gustuhan at mabili dito. So, didiretsuhin lang natin to. Dito pa rin ito sa may Ueno mga boss.
Ang So, dahil pupunta tayo dyan sa building na yun, no? Uh, Uniqlo mga boss. Tayo titingin. So, dito na tayo ngayon sa may Okachimachi. So, malapit lang din naman to sa Ueno. So, nilakad na lang natin dito. Dito tayo sa kabila. Ano yun? Tayo mga train. So, tawid tayo. Dito tayo sa loob ng Uniqlo. Ito kasi mura ang tinda dito. Yung mga nabibili natin sa labas ng one thousand yen o one thousand five hundred yen. Meron sila dito. Mas maganda pa dahil branded. So, akit tayo dito sa taas. Pag nandito tayo sa Japan, di natin kailangan bumili ng mahal. Kasi pag-uwi natin sa Pinas, wala naman tayong lakad na yung ano lang din naman, mga harabas lang din naman natin. So, dito lang tayo. So, dito tayo sa may Uniqlo, G U. Ito niya, one thousand five hundred. Ano. So, branded na siya. Hanap tayo. Kanya, nine hundred ninety lang branded. So, saan ka pa? Hmm, one thousand nine hundred. one thousand nine hundred. Hindi natin kailangan bumili ng mahal. Uniqlo, large. one thousand five hundred. Diba?
Akyat pa tayo doon sa taas. So, hanggang dito na lang muna mga boss para makapili tayo. Uh, kaya muna. Habang mamimili tayo dito. Sana may magustuhan tayo dito. Kaya ng ating ano. So, okay na lang muna. Maraming salamat.
Nakalabas na tayo ng building ng Uniqlo mga boss. So dito na tayo sa may Okachimachi Station. Sasakay na tayo ng train pauwi ng Shinagawa. Doon na lang tayo tatambay habang pinapahinga natin yung ating paa. Medyo mahaba-haba din yung nilakad natin kanina eh, mula doon sa may Philippine Expo. Kaya
Galing na tayo doon sa Bangkay mga boss.
relax muna para tayo muna ng bahay.
Tambay muna tayo dito sa may ano, lapit sa matanda. Palamig muna tayo. Yung binili natin. Tapos kanina bumili ako. Dito pala. Isang t-shirt. Nagtambay muna tayo dito habang ano, kaantay na dumilim. Mamaya na tayo umuwi. Para ano. Oh.
Dito talaga ako madalas tumatambay. Paparelax dito, malapit sa ilog at marami maraming dumadaang train dito. Kaya dito ako nare-relax pag dito, tahimik. Sa ngayon medyo marami nakatambay at nakaupo dito. Yung katabi ko umiinom pa eh. At dahil Sabado nga ngayon, walang gaano mga tao nga nag-uopisina dito sa mga kabilang building. Kaya kunti lang mga dumadaan dito.
Nakadalawa na tayo mo.
Ito na nga, nadagdagan na.
Anong oras na?
Dalawa na tayo.
five forty. Hmm. Hintay lang tayong bibili bago tayo umuwi ng bahay. Nakadalawa five hundred milliliters na ako na beer sa Sapporo. Noong nakaraan, nang galing ako ng Pampanga, Tokyo, Akihabara. Dito rin ako tumambay, uminom din. Bumili din ako ng beer dito. So, mas maganda kasi dito magpahinga dahil natatanaw mo yung mga dumadaan na train na dito. Dito sa may Meguro River, sa, sa may Gotanda lang. Ayun, natanaw ko lang ito sa tapat yung mga dumadaan na train. Kasing Family Mart na ito. Dito ako kumakain sa baba pagka hap, ano eh, tanghali. Tapos dito ako bibili ng inumin. Pagka ng hapon maganda na magtambay dahil nakaupuan, may upuan.
Ito ngayon katabi ko na umiinom din mga boss. Sa sa kabilang dulo.
Tapos makikita mo yung train dyan sa kabila. Kaya nailibang ako dito. Kaya ano, dito lang ako madalas tumatambay. Tanghali, hapon. Libang lang. Yun lang.
Bago nga tayo umuwi, magraramen muna tayo. Para pag uwi natin ng bahay, papahinga, diretso tulog na lang. At itong gusto ko sa ramen mga boss pag kinakain, yung bang umuusok-usok pa. Hinahabol mo yung init habang nasa bibig mo yung ramen. Kaya kain muna tayo mga boss. At pagkatapos nito, uwi na tayo.
Ah, nandito na tayo. Tapos na tayo kumain. Kaya uwi na tayo ng bahay para makapagpahinga. So, uh, dito na lang muna.
Heaven is closer now today.